Hey guys, magandang umaga. Andito na ako sa taas, nakarating na ako galing baba, umakyat dito. Ah, pinuntahan ko yung ano mga idol, yung luya na dinamuhan nila nung isang araw. Ah, ito mga idol, ah, pasyalin natin, ipapakita ko sa inyo yung luya namin na nalinisan na. Kasi nung ano, sobrang damo nito, ito ngayon nalilinisan na siya. Ano, mga ano na, hanggang doon sa taas yan mga idol, oh. Doon pa sa kabila. Ah, lalapit tayo doon sa kabila. Pero yung ano, yung natapos na damuhan to, hindi na umano umulan. Dapat eh, umulan para makarecover siya. Kailangan kasi dito talaga sa luya mga idol, nalilinisan siya. Ah, damuhan para maganda yung paglaki niya. Yan. Ito yung damo niya, oh. Yan, oh. Tinik. Tapos sa kabila. Yan yung tas dito, ito naman. Magkatabi lang mga idol. Kasi tingnan din natin tong sa dito. Oh, lahat na sila nalilinisan na. Ano, ay, hirap umakyat kasi bangin. Bangin doon sa taas. Ito nag-ano na pala siya, oh. Nag ito bulaklak na yan mga idol, oh. Nasunog yung dahon niya, oh. Nasa init siguro. Napag doon sa taas, oh. Na sunod na taon mga idol, pwede na to siyang hukayin pag to. Pag natuyo na to siya, wala na tong mga dahon na to. Matigas na yung laman niya sa lalim. Kaya pwede na siyang hukayin. Ito nga, oh, mayroon siyang lumabas na laman, oh.